Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, apat na tauhan ng China Coast Guard pinaniniwalaang nawawala matapos bumangga sa Chinese Navy. A F P, naniniwalang aggressive tactics ang ipinakita ng China sa pinakahuling insidente sa Bajo de Masinloc. Senate President Escudero, iginiit na demolition job lang ang malisyosong artikulong umiikot na nag-uugnay sa kanya sa isang kontratista. Salitang forthwith sa Saligang Batas, dapat nang palitan ayon sa isang House leader. Pag-amyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention, bibigyang linaw umano ang mga malabong probisyon. At driver ng sasakyang nag-counterflow sa Skyway nitong weekend, no show sa pagdinig ng L T O.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, Agosto dose, dos mil twenty-five. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, posible nagsasagawa na ngayon ng search and rescue operation ang mga barko ng China. Ito po ang namonitor ng Sea Light matapos nga ang banggaan sa pagitan ng People's Liberation Army Navy at ang China Coast Guard. Kung maalala, kinumpirma sa panayam ng Brigada News F M Manila ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na posibleng may nawawalang apat na mga crew ng China Coast Guard. Sa video kasi makikitang may sakay na apat na C C G personnel sa harapan ng barko bago ito bumangga sa Chinese Navy ship.
There are four uh, personnel right in front of the vessel prior the collision. At ang nangyari dito, uh, nung uh, bumangga na sila, biglang nawala na yung apat. So we were really anticipating na either tumi- tumilampon sila sa dagat or they were really uh, badly uh, hurt. Kaya tayo nag-offer ng assistance. But uh, again, in good faith na pag-offer natin ay hindi naman tayo nirespondihan ng uh, People's Republic of China.
Hmm. Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mas agresibo na ang taktika ng China. Pakay na raw ng isang barko ng People's Liberation Army Navy na banggain ang Philippine Coast Guard vessel kahapon sa isang insidente sa Bajo de Masinloc. Narito ang detalye ni Brigada Cath Austria. Ibrigada mo!
Brigada
Mas agresibo na umano ang taktika ng China sa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng pagbanggaan ng dalawang barko ng China, kabilang ang isang People's Liberation Army Navy ship, matapos habulin ng isang Philippine Coast Guard vessel kahapon ng umaga sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Sinubukan ding i-water cannon ng Chinese vessel ang barko ng P C G. Malinaw daw ang assessment ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard sa insidente. Tinangkang banggain ng Chinese vessel ang P C G vessel bago nangyari ang banggaan ng dalawang barko.
Kitang-kita doon yung uh, aggressive na tactics ng China, no? Ang uh, ang assessment natin doon ay yung uh, P L A Navy ship ay talagang ang ang pakay niya, ang objective niya ay i-ram yung ating uh, Philippine Coast Guard. Yun rin ang uh, assessment ng ating uh, Philippine Coast Guard. So mabuti na lang at mabilis yung ating Coast Guard na iwasan niya yung uh, yung uh, Philippine Navy, uh, I'm sorry, yung uh, P L A Navy at yung uh, Chinese Coast Guard, no? At yun nga nangyari. Yung dalawang uh, Chinese vessels ang nag, nagka, nagkabanggaan.
Kung dati, Chinese Coast Guard lamang ang humaharang, pero ngayon, mismong P L A Navy na ang humaharap. Isang malinaw na indikasyon ayon sa A F P chief ng pagtaas ng antas ng agresyon ng China sa lugar. Giit ni Brawner, taliwas ito sa pahayag ng China na ang Pilipinas ang gumugulo sa West Philippine Sea.
Nakita natin na nagbago yung uh, yung uh, taktika ng China. Sa ngayon ay nag-deploy na sila ng Philippine uh, ng kanilang uh, P L A Navy, no? Uh, at it, isa itong uh, uh, simbolo ng uh, pag, uh, pagiging agresibo ng China. Sinasabi nila na tayo daw ang uh, nang, nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin kahapon dun sa nangyari na sila mismo ang uh, nanggugulo, no? Because they they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan. Ta- dahil tayo ay back up tayo ng batas, back up tayo ng UNCLOS at yung, uh, yung twenty sixteen arbitral ruling na nagsasabi na walang basihan yung uh, nine dash line ng, ng China.
Sa kabila ng insidente, iginiit ng A F P na may nakahandang contingency plan kung sakaling may masaktan o masawi sa harap ng ganitong agresyon.
May mga contingencies tayo, no? May mga contingency plan tayo kung may nangyaring namatay or kung inabutan yung Coast Guard natin ng P L A Navy, may mga actions tayong gagawin. So very clear sa ating mga tropa at sa ating mga Coast Guard ang gagawin nila. Uh, we follow the rules of engagement, no?
Uh, at ang sabi dun sa rules of engagement is that we have the right to defend ourselves.
Magpupulong ang A F P at P C G para sa susunod na mga hakbang at hihingi rin ng direktiba mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior lalo't maihahambing ang sitwasyon sa nangyaring twenty twelve standoff sa Bajo de Masinloc na hindi sinunod ng China ang kasunduan na sabay na pag-alis ng mga barko sa lugar.
Kami po ay uh, magkakaroon ng conference, no, sa aming hanay sa Armed Forces of the Philippines, uh, together with the Philippine Coast Guard, at uh, siyempre hingi rin po tayo ng guidance sa ating Pangulo, no? Because uh, yung nangyaring yon, nung twenty twelve, tayo ay sumunod dun sa usapan natin na aalis tayong pareho. Di ba nagkaroon po ng uh, standoff nung twenty twelve kung maalala ninyo. At ang, ang, uh, ang usapan is that aalis ang parehong Navy, Philippine Navy at ang uh, Chinese Navy. Tayo umalis tayo, sumunod tayo sa usapan, no? Sila hindi sila sumunod. So it's really a, a violation of the uh, agreement that we had in twenty twelve. Tayo, we keep the moral high ground. Yan po ang uh, utos ng ating Pangulo. Uh, we keep the moral high ground and we do not uh, in, uh, do aggressive uh, tactics, no? So hinahayaan natin yung China, pwede tayong magprotesta, pero sa ngayon na nandun na yung Navy nila, no? Ibang usapan na yon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman makatanggap ng mga negati- negatibong komento si Senate President Chiz Escudero sa artikulong inilabas tungkol sa kanya at ng isang kontratistang bahagi umano ng listahan ni Pangulong Marcos. Ang senador, iginiit na malisyoso lang ang artikulong ito at isang demolition job laban sa kanya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live
Na merong demolition P R job na nakatuon laban sa akin at um, tulad ng uh, babala na isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February six.
Yan ang ipinuntong rason ni Senate President Chiz Escudero sa likod nga ng artikulong lumabas na nag-uugnay sa kanya sa isang kontratistang nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakatanggap ng malaking halaga ng flood control projects. Pag-amin ng senador, tama ang nakasulat sa ulat na naging campaign donor niya ito, pero paglilinaw niya ay hindi naman daw niya kailanman tinulungan ito sa anumang bidding ng proyekto.
Allow me to answer the malicious, I will say malicious, Ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the president yesterday. Number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula twenty eighteen na nakakahalaga ng humigit kumulang five hundred fifty billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang alegasyon, pero labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Um, pero ang nakuha niya ay five point four billion di umano. Wala pang isang porsyento ng kabuuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung one percent pa talaga? Hindi yung ninety-nine percent? Bakit pinagtuunan ng pansin hindi yung mga mambabatas marahil o opisyal ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalaan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong nineteen ninety-eight.
Samantala, hindi naman inaalis ni Senador J V Ejercito ang posibilidad na nagpapatuloy pa rin ang demolition job laban sa Senado at maging nga kay Escudero.
Well, kasi ano eh, parang tuloy-tuloy eh. And uh, the past um, few weeks, no? It started, and nung una si Senate, former Senate President Migz Zubiri, di ba?
Hmm.
Kung inyo maalala, bago siya napalitan, may mga ganon ding um, P R job against him.
Mhm. Mhm.
Tapos nung napalitan na si S P Chiz, dahil kasi may mga uta, may, may mga issues kay Senate President Migz Zubiri, nabukol-bukol nun.
Hmm.
Ngayon, si S P Chiz naman. But they, the, um, I'm, I'm hoping that they would understand that the Senate is a different character. Talagang ito yung last bastion, hindi naman pwedeng pag iningi sa atin, dire-diretso, talagang nag-aaral tayo dito.
Hmm. Mhm.
Karamihan nga, ay may experience, yung mga sa committee, pag dumaan, talagang hinihimay natin talaga dito. So, we may be slower but at least mas, mas na, nare-refine natin, no, yung mga batas na dumadaan kung sakali.
Mhm.
Kung siya rin daw ang tatanungin, tila wala na ring ibang senador ang konektado rito.
Campaign donor sa inyo doon sa labinlimang kontratista?
Wala, wala. Mukhang mas, ah, mas maraming konektado ito mga to, baka sa <laughs> mga kabilang house siguro. Sa amin mukhang wala. Wala kaming kilala eh.
Mhm. Hmm.
Maaalala, una na nga sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na sa kanyang paniniwala ay wala naman daw sino mang senador ang konektado dito sa mga kontraktor na binanggit ni Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inihayag naman ng isang House leader na dapat nang palitan ang salitang forthwith ng specific na period sa Saligang Batas. Sa pamagitan ito ng isus- isusulong na Constitutional Convention o CONCON na inaasahang magbibigay linaw umano sa mga malalabong probisyon ng konstitusyon. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Panahon na raw para gawing specific ang nakasaad sa konstitusyon kaugnay sa proseso ng impeachment laban sa impeachable officers. Ito ang pananaw ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno kasabay ng pagsusulong nito ng pagkakaroon ng Constitutional Convention o CONCON upang ayusin at bigyang linaw ang mga malabong probisyon ng Saligang Batas. Sa pulong balitaan, sinabi ni Puno na tumitindi na ang bangayan ng dahil sa magkakaibang interpretasyon sa constitutional provisions at kahit sa iisang salita, lalo na ang forthwith. Kung matatandaan ay ginamit ang salitang forthwith sa pagtatakda ng impeachment trial sa Senado matapos na itransmit ng Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
We are also walking into a period of severe division in our country. I think at no other time have we seen different groups, different political groups, so seriously aligned against one another that uh, the national agenda is always being affected by these factors. Uh, there's always been uh, disagreement about whether votes should be joined or separate, whether the Constitution meant this or that. Uh, there are other things that have cropped up because of modern uh, uh, issues such as the West Philippine Sea.
Para hindi na magkagulo, iminungkahi ni Puno na magtakda na ng specific na period o panahon sa halip na gamitin ang salitang forthwith.
Proseso ng hudikatura, no? Kadalasan may mga specific na na period, no, na sinasabi. Ah, magpa-file ka ng kaso, you have to answer within seven, whatever, seven days, ten days of the filing. Normally nakalagay kung ilang araw, no? Yung forthwith kasi walang araw yun eh, no? So, dapat siguro sa mga mga provisions ng ating saligang batas relative to impeachment, sa mga darating na panahon, ilagay na natin yung mga period, parang katulad ng kahit anumang prose- proseso sa sa husgado, di ba? Lagyan natin ng araw. O, pagka nag-file yung uh, yung Congress dito, kailangan within uh, seven days, uh, umpisa na yung hearings. Ganon. Kasi pag malinaw na pitong araw, eh pitong araw yun. Yun, mahirap na siguro i-forthwith yun.
Iginiit din ng House Leader na kung accountability ang pag-uusapan, sapat naman ang nakasaad sa Saligang Batas dahil nariyan ang Office of the Ombudsman at nakadepende ang pagpapanagot sa nagkamaling opisyal kung gising ang mamamayan. Samantala, binigyang diin naman ni Puno na ang suspetsa na gagalawin ang iba pang probisyon sa konstitusyon tulad ng pag-abolish umano sa Senado o palalawigin ang term of office ay nagmumula lamang sa iilan.
Na babaguhin ang term of office para maka-perpetuate, maka-perpetuate in office yung mga tao. Di ba? Ganun lang yan eh. Wala naman siguro suspicion na gagalawin yung economic provisions. Wala naman siguro suspicion na aayusin mo yung territorial provisions. Doon wala tayong problema doon. Doon lang tayo nagkakaproblema.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kabila naman ng kontrobersiya may kaugnayan sa flood control projects ng pamahalaan na pinangungunahan po ng Department of Public Works and Highways, buo pa rin daw ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay D P W H Secretary Manuel Bonoan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili pa rin po ang tiwala kay Secretary Bonoan.
Nananatiling buo ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan sa kabila ng mga reklamo hinggil sa pagbaha at mga issue sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kumpiyansa pa rin ang Pangulo sa kakayahan at pamumuno ni Bonoan sa D P W H sa gitna ng mga puna sa ilang pumalpak na proyekto laban sa baha. Kasabay nito, nilinaw ni Castro na hindi kasama ang D P W H sa mag-iimbestiga sa flood control issue.
Sila lamang po ang magbibigay, magpo-provide ng mga information, ng mga records, dahil po ang siyang mag-iimbestiga rito po ay pangungunahan po ng Regional Project Monitoring Committees. At uh, ang uh, oversight team po ay ang um, Department of Economy, Planning and Development o D E P D E V, Reg, ah, D E P D E V Regional Director, sila yung chair, Department of D B M, Regional Director ang co-chair, uh, D I L G Regional Director at ang uh, O P P M S Regional Team Leader. At maaari magkaroon din from the non-government or people's organization as applicable.
Samantala, pinuri ng Malacanang si Pasig City Mayor Vico Sotto sa pagsuporta daw nito sa hakbang ng Pangulo na ipaalam sa publiko ang mga kontratista na may kinalaman sa flood control project.
Kagaya ni Mayor Vico Sotto, hinihikayat din ng Malacanang ang lahat ng local government officials Na makiisa sa panawagan ng pamahalaan na mag-report sa Pangulo patungkol sa mga maanumalyang flood control projects.
Muli ring nilinaw ni Castro na hindi agad nangangahulugan na sangkot sa anomalya ang pangalan ng mga kontraktor na inilabas kahapon ni Pangulong Marcos.
Sinabi lang po, yan lang po yung mga paunang uh, impormasyon na ito yung medyo madami mga projects na nakuha mula sa gobyerno. So titignan po natin, ang sabi naman po ng Pangulo, ang mga nireport na ito, di naman ibig sabihin lahat yan ay maanomalya. So tignan po natin, di ba, kung ano ba yung mga naging proyekto? Sino ba yung kumausap sa kanila? Mga magaganda ba yung naging trabaho nila? Bakit parang sila lagi ang namamayagpag? So yun po ang dapat. Kaya po yan nirelease ng ating Pangulo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.